Sumama ang pakiramdam niya nang madinig ang pangalan ni Leandro. Hindi niya ito sinisisi sa aksidente niya pero galit pa din siya dito. Hindi niya gustong maging kaibigan ng tulad nitong sobra kung mahimasok sa buhay ng ibang tao. Ayaw ko makita ang taong yon, Mama. Huwag mo siyang papupuntahin dito. Aniya bago pumikit. Nakaramdam na naman siya ng antok. Dahlia, masyado siyang adelantado, ma. Hindi ko gustong maging kaibigan ng tulad niya. Nadinig niya ang paghugot nito ng hininga. Hindi ka niya iniwan habang wala kang malay. Siya ang nagbantay sa iyo, anak. Kung hindi ko pa siya pinilit na umuwi muna, ay siguradong siya ang mamumulatan mo. Pinili niyang huwag nang dumilat, ngunit tumino ang isip niya nang sinabi ng kanyang ina. Kung hindi nga siya iniwan ni Leandro, ito kaya ang mararamdaman niyang nakahawak sa kamay niya at humahaplos sa buhok niya? Ito din ba ang bumubulong sa kanya ng kung ano-anong bagay na hindi niya matandaan? Anong ginagawa mo dito? Agad na tanong ni Dahlia nang sa pagdilat niya ay tumambad sa kanyang mukha ang ayaw niyang makita pa. Paano niya paniniwalaan nang sinabi ng kanyang mama na si Leandro ang nagbantay sa kanya habang wala siyang malay gayong preskong-presko ang itsura nito. Maayos ang buhok at pananamit nito. I'm sorry, Dahlia. Anong gusto mong gawin ko para patawarin mo ko? Tanong nito. Wala. Umalis ka na. Hindi ba sinabi sa'yo ni Mama na ayaw kitang maging kaibigan? Tanong niya. Wala siyang pakialam kung nag-aasal bata siya ng mga sandaling yon. Mainit ang dugo niya dito. Tapos, hindi rin naman pagkakaibigan ang pakay ko sa'yo. Sagot nito na ikinataas ng isang kilay niya. Kung ganoon, wala naman pala siya sa lugar sa pag-iinarte niya dahil wala din naman palang balak ito makipagkaibigan sa kanya. Mabuti kung ganon, wika niya. Nagtaka siya. Kung ganoong wala itong balak makipagkaibigan sa kanya, bakit nag-aaksaya ito ng oras sa kanya? Isa pa, bilang negosyante ay tiyak na abalang tao ito. Hindi na lamang siya nagtanong at nanahimik na. Pagkalipas ng ilang minuto, ay nakaramdam siya ng panunubig. Bigla siya nagsisi kung bakit pinagpilitan niya sa kanyang mga magulang na pumasok na ang mga ito sa trabaho dahil kaya niya na ang kanyang sarili. Hayan tuloy, hindi niya alam kung paano siya pupunta sa banyo nang walang nag-aalalay sa kanya. At kung bakit si Leandro pa ang naroroon ng mga sandaling iyon. Kaya ba niyang pigilin ang ihi niya hanggang sa umalis na ito? Tinangka niyang pigilan ang ihi niya pero hindi niya iyon nakayanan. Pakiramdam niya ay sasabog ang pantog niya. Hirap na hirap na umupo siya ng kama at tinangkang bumaba mula doon. Hey! Maagap na nadaluhan siya ni Leandro. May kailangan ka ba? Ay, hindi na talaga niya kaya magmatigas. Sige na nga, hihingi na siya ng tulong dito. Gusto ko magbanyo. Paiwas sa mga matang sabi niya. Agad namang naunawaan nito ang gusto niyang mangyari. Walang kahirap-hirap na binuhat siya nito at dinala sa banyo. Hindi niya maiwasang mapapikit nang masamyo niya ang bango ng katawan nito. Kinilabutan siya nang maramdaman ang pintig ng puso nito.
Hayon na naman kasi ang pakiramdam na parang kilala niya ang paraan ng pagpintig niyon. Nakagat din niya ang ibabang labi nang makaramdam niyang tila sinasadya nitong idikit ang katawan nito sa kanya. Ano ba ang gusto nitong palabasin? Sinusubukan ba nitong akitin siya? Namalayan na lamang niyang may ingat na ibinaba siya nito sa loob ng banyo. Tinaasan niya ito ng kilay nang mapansin niyang tila walang balak ito na lumabas doon at iwan siya. Pwede ka nang lumabas. Hindi nakatiis na wika niya. Hihintayin na kita. Sa tingin mo makakaihi ako kung alam ko may tao sa paligid ko? Naiinis na tanong niya. Mukhang ginagalit talaga siya nito. Sinong matinong babae ang iihi na may kasamang lalaki sa loob ng banyo? Mabilis ka namang mainis ngayon, Dahlia. Hindi na din bagay sa'yo ang pangalan mong Dahlia Joyce dahil hindi ka naman masayahin. Hindi ka na nga ngumingiti man lang. I'm sorry, I made you that. Malumanay na sabi nito bago ito kumilos palabas ng banyo. Nasa labas lang ako ng pinto. Ali nito bago ito sinara ang pinto ng banyo. Naguguluhang sinundan niya ito ng tingin. Lungkot ba ang nabasa niya sa mga mata nito bago tumalikod? Masyado ba siyang naging harsh? Pailing-iling na tinignan niya ang sarili sa salamin. Tama ito. Hindi na nga bagay sa kanya ang pangalan niya dahil wala ni katiting sa kasiyahang mababanaag sa mga mata niya. Lungkot at pangungulila pa din kay Troy ang namamahay. Pinilit niyang ngumiti pero hindi pa din iyon maabot sa mga mata niya. Napaluha tuloy siya ng hindi oras. Para na pala siyang zombie sa lagay niyang yon. Prin, Dahlia, okay ka lang ba? You're taking too long. Pinahid niya ang mga luha nang madinig niya ang boses ni Leandro. Inayos niya ang sarili bago siya makita nito sa ganoong kondisyon. Dahlia, I'm going to open the door now. Sabi nito. Bumukas nga ang pinto at pumasok si Leandro. Tahimik na nagpabuhat siya dito. Okay ka lang? Tell me what's wrong. Sabi nito nang mapansin ang pananahimik niya. Hindi siya sumagot. Nadinig na lang niya ang buntong hininga nito. Sige na, sungitan mo ko. Awayin mo ko. Basta huwag ka lang manahimik ng ganyan. God, it's killing me, Dahlia. Gusto ko nang umuwi. Pwede mo bang iuwi na ako ngayon? Pakiusap niya. Gusto na niyang umuwi at humiga sa sariling kama. Higit sa lahat, gusto niyang makita ang larawan ni Troy. Agad na bumadha ang pagtutol sa mga mata ni Leandro. Hindi ka pa pwedeng umuwi. Please, he sighed and then reached for her hand. Sigurado ka bang okay ka lang? Tumango siya. Sige, ako nang bahala makipag-usap sa doktor mo. Just a minute, princess. Anito tinungo na ang pinto. Leandro? Tawag niya dito. Lumingon din naman agad ito. Tinawag mo kong princess? Namimiss niya din ang tawag na iyon. Bakit ba lahat na lang ay pinapaalala nito sa kanya? Saglit na natigilan ito. Of course, mukha ka naman talagang prinsesa. Mm, does somebody else call you by that name? Tanong nito. Tumawa siya na mapakla bago sumagot.
Si Troy. Ipinapaalala mo siya sa akin, Leandro. Parehong-pareho kayo kung kumilos. Ang paraan ng pagtayo, ang paraan ng basta. Magkapareho kayo sa madaming bagay. Stop it, Dahlia. Nakatiim bagang nasaway nito sa kanya. Hindi ako si Troy kaya huwag mo akong ikumpara sa kanya. Akala mo lang na magkapareho kami pero ang totoo, nasa isip mo lang ang lahat ng yan. Ayaw mo pa kasing tanggapin na wala na siya. Pagkasabi niyon ay tuluyan na itong lumabas ng silid. Excuse me lang ha, Dahlia. Baka hindi mo napapansin na tayong dalawa na lang ang naiiwan dito. Kailangan mo ding umuwi. Halika na. Sabay na tayo. Sabi sa kanya ni Jenny. Sinimulan nitong ligpitin ang mga gamit nito. Isang linggo muna siya nagpahinga sa bahay nila at nang matiyak niyang maayos na siya at wala namang pinsalang idinulot sa kanya ang aksidente, ay ipinasya niyang bumalik na sa trabaho. Gusto na sana niya mag-resign noon pero hindi pumayag si Mister Villa at binigyan lang siya ng indefinite leave. Nauunawaan di umano nito ang kalagayan niya. Idagdag pa ang pamangkin nitong si Troy kaya ito naman ay nagdadalamhati din. Ang indefinite leave na iyon ay umabot na mahigit isang taon, kaya ang akala niya ay wala na siyang babalik ang trabaho. Subalit nang makausap niya si Mister Villa ay bukas palad pa din siyang tinanggap nito. Binanggit pa nito na bukas pa din daw ang proposal nito sa kanya para maging junior partner nito. Pero wala muna sa plano niya yon. Sa ngayon ay kontento siya sa kasalukuyang estado niya sa kumpanya. Mauna ka na, Jenny. Tatapusin ko lang tong account ng Yuri Steel. Naku, ikaw talagang babae ka. Kung wala lang sakit si mama, sasamahan kita dito kahit magdamag pa. Kaya lang, kaya lang may sakit nga ang mama mo. Ano ka ba? Kaya ko ang sarili ko. Sige na, mauna ka na. Okay, sabi mo eh. Wika nito bago ito tuluyang lumabas ng opisina. Isinubsob uli niya ang kanyang ulo sa ginagawang pambabalanse ng accounts na hawak niya. Hindi siya natatakot na mag-isa lang siya doon dahil may mga gwardiya namang nagroronda. Ilang oras pa ang lumipas at nangawit na ang batok niya kaya binitawan niya ang hawak niyang ballpen at pumikit upang kahit paano ay mapahinga. Isinandal niya ang kanyang likod sa swivel chair. May ilang oras na nakatutok ang kanyang mga mata sa computer nito. Nadinig niya ang pagbukas ng pinto pero binaliwala niya yon sa pag-aakalang ang mga nagrorondang gwardiya lang yon. Subalit nagtaka siya na may humila sa silya at inupuan iyon. Napuno din ng mabangong amoy ng pagkain at brewed coffee ang silid. Bigla tuloy nagwelga ang mga bituka niya. Dumilat siya. Leandro? Bahagyang nagulat na sambit niya nang mamulatan nito. Katulad ng dati ay preskong presko na naman ang itsura nito. Napansin niya na mahilig din ito sa white t-shirt at jeans katulad ni Troy. Ipinilig niya ang kanyang ulo nang mapagtanto ang pinatutunguhan ng pag-oobserba niya dito. Kinakausap na uli niya ito. Kung sa bagay, wala nga pala siya magagawa kundi pakisamahan ito na mabuti.
Dahil ito na yata ang itinalagang driver ng papa niya sa kanya. Ito ang naghahatid sa kanya sa opisina at ito din ang sumusundo kapag uwian. Nagiging tampulan na tuloy siya ng tukso sa opisina. Kapag nasa bahay naman siya, ay hindi din ito maalis doon. Nagtataka siya kung bakit tila walang balak ito na umalis sa lugar nila, gayong wala naman doon ang negosyo nito. Ah, hindi nga pala niya alam kung anong negosyo nito. Balak mo ba mag-camping na dito? Tanong nito. Lumapit ito sa kanya at inilapag sa desk niya ang dala nitong pagkain. Kumain ka muna. Wika nito na talaga yatang tinutukso ang mga bituka niya dahil umuusok pa ang mga yon. Mukhang misyon din nito na pakainin siya sa oras dahil sinisiguro nito na lagi itong nasa tabi niya kapag oras na ng pagkain. Hindi tuloy niya maiwasang mapailing kapag nakikita niya ang mga nanunuksong tingin ng mga kaopisina niya. Inabot niya ang kape na agad namang iniwas ni Leandro. Sa akin to, yung pagkain ng sayo. Hindi maganda na pulos kape ang nilalaman ng tiyan mo. Sige na, kain na. Napapailing na dinampot niya ang kutsara at tinidor. Hindi niya alam kung ano ang meron nito para sumunod siya dito. May kung anong kapangyarihan din ang nag-aalalang boses nito na parang humahaplos sa puso niya. Wala ka bang magawa? Bakit parang dito mo yata inuubos sa San Antonio ang oras mo? Akala ko ba, negosyante ka? Di ba time is gold para sa mga katulad mo? Pagbubukas niya ng usapan. Let's just say that I know how to manage my time. I know which activity I will prioritize. Sagot nito bago humigop ng kape. Buti hindi nagseselos ang girlfriend mo. Bigla na lang iyong lumabas sa bibig niya at huli na para bawiin pa iyon. Iniwas na lang niya ang paningin at nagkukunwaring abala sa pagkain. Bahala na ito kung sasagutin nito o hindi ang tanong pero bakit pakiramdam niya ay gusto talaga niya malaman kung may girlfriend na ito. So, do you think I have girlfriend? Tanong nito. Mas nakakapagtaka naman kung wala. Bakit? Dahil gwapo ako? Tiningnan niya ito na masama. Ah, bagyo ka ba? Tanong niya. Bagyo? Nakakunot tanong nito. Para ka kasing bagyo eh. Ang lakas ng hangin dala mo. Humalakhak ito. Sa totoo lang, gwapo naman talaga ito. Pero hindi niya maamin niyon dahil pakiramdam niya, kapag ginawa niyon ay parang nagtaksil siya kay Troy. Wala akong girlfriend. Wika nito pagkahupa ng halakhak. O, wala daw siyang girlfriend, Dahlia. Panunukso ng isip niya na lihim niyang kinakastigo. Natuwa ba siya malaman na wala pa itong girlfriend? Ayaw niyang sagutin ang tanong na iyon. Nagkibit balikat na lamang siya para iparating dito na hindi niya gustong palawagin ang paksang iyon. Dahlia? Ha? Hindi ba sinabi ko sa iyo noon sa ospital na hindi pakikipagkaibigan ang pakay ko sa'yo? Wika nito habang nakatingin sa kanya ng mataman. Magkahalong kaba at excitement ang nadama niya kung bakit ay hindi niya alam. Binaliwala niya nga iyon at sinagot ang tanong nito ng tango. It's because I don't want to be just your friend, Dahlia. I want something more than that.
I love you. Stop it! Putol niya sa sinabi nito. Dali-dali niya pinatay ang computer niya. Pagkakuha na dinampot niya ang kanyang bag at nagmamadaling lumabas siya ng opisina. Hindi niya kayang ibigay ang gusto nito dahil may Troy na siya. Si Troy lang ang mahal niya at patuloy na mamahalin. Isa pa, paano nito nasabi na mahal siya nito gayong hindi pa sila lubos na magkakilala? Dahlia, wait! Hinawakan siya ni Leandro sa braso nang maabutan nito. Iisa lang ang puso ko. At naibigay ko na iyon kay Troy. Kung hindi, mabilis niya binawi ang braso niya. Isa lang ang puso ko, Leandro. Kung hindi pakikipagkaibigan na pakay mo sa akin, mas mabuti pang huwag mo na akong lapitan kahit kailan. Prangkang sabi niya. Mabuti na yung nagkakalinawan sila para wala na itong inaasahan pa mula sa kanya. Nakita niya ang pagtatalo ng mga mata nito bago siya biglang kinabig ni Leandro at ikinulong sa bisig nito. Alam ko yun, Dahlia. Alam ko yun. Mahinang wika nito habang masuyong hinahaplos ang kanyang buhok. Tulad ng dati, ay bigla na namang kumalma ang naguguluhang isip niya. Pumayapa din ang kalooban niya. Ano ba ang meron ito at ganoong epekto nito sa kanya? Hindi kita pipilitin na mahalin ako, Dahlia. Just let me show how much I love you. Hayaan mong iparamdam ko sa iyo kung gaano kita iniingatan sa puso ko. I know how much you love Troy. Hindi ako makikipagkompetensya, Dahlia. But please, let me stay and don't push me away. Tinapon niya ang lahat ng kanyang lakas upang makawala sa yakap nito. No! I have to push you away, Leandro. Alam mo kung bakit? Pinahid niya ang luhang tumutulo sa kanyang mga pisngi. Dahil kapag nasa malapit ka, pakiramdam ko ay pinagtataksilan ko si Troy. Pakiramdam ko ay nahahati ang puso ko. Nagkakaroon ako ng mga pagdududa. Nahihirapang wika niya. Dahlia. Humakbang ito upang lapitan uli siya, ngunit pinigilan niya ito. Masaya ka na? Masaya ka bang malaman na gano'n ang epekto mo sa akin? Na halos ayaw ko nang umalis sa mga bisig mo kapag niyayakap mo ko? Gusto ko magpakatatag pero pilit mong pinapasok ang pader na hinaharang ko. Huwag mo naman akong pahirapan, Leandro. Maawa ka naman sa akin. Humahagulhol na wika niya. Sa nanlalabong mga mata ay nakikita din niya ang mga paghihirap nito. His eyes were battlefield of different emotions. Tila may mga puwersang naglalaban-laban doon at parang may gusto din itong sabihin sa kanya, ngunit sa huli ay tumalikod na lamang ito. Itinukod nito ang mga kamay sa pader at nakita na lang niya ang pagyugyog ng mga balikat nito. Is he crying? I'm sorry, but it will always be him. Mahinang wika niya bago tuluyang nilisan ang silid na iyon. Kumabog ang dibdib ni Dahlia nang tumunog ang doorbell. Isang linggo na ang nakalipas mula ng huling pag-uusap nila ni Leandro at isang linggo na ding hindi nagpapakita sa bahay nila. Ang hindi huminto ay ang pagpapadala nito ng bulaklak.
Araw-araw pa din ang dating niyon. Madalas din ito magpadala sa kanya ng mga recorded song na ito mismo ang kumanta. Pero hindi nito tinatangkang tawagan siya o kaya i-text man lang. Ang akala niya ay matatahimik na siya pero lalo pang nagulo ang kalooban niya. Gustong gusto niya makita ulit ito. Madinig ang tinig nito at makulong sa mga bisig nito. Ilang gabi na din siya nahihirapang matulog dahil sa kaiisip dito. Hindi si Leandro, wika ng mama niya na siyang lumapit sa pinto at nagbukas niyon. Sino po bang naghihintay sa kanya? Sagot niya sa kanyang ina na tila nasa mood para tuksohin siya. Alam ba nito na kaya siya umupo sa sala nila ay para nga makita si Leandro kung sakaling ito nga ang dumating? Tumabi sa kanya ang mama niya at inabot ang kamay niya. Walang masama kung pagbigyan mo ang sarili mo na lumigaya uli. Alam mong yan din ang gugustuhin ni Troy, iha. Ma, ano bang sinasabi niyo? Pagmamaang-maangan niya. Iha, ina mo ako at sa akin ka galing. Kaya hindi ka man magsalita ay alam ko ang iniisip mo. Naguguluhan ka, hindi ba? Naguguluhan ka dahil nahahati ang puso mo. Sundin mo ang puso mo, anak. Nakikita nun ang hindi nakikita ng mga mata mo. Nagtatanong ang mga matang tiningnan niya ito. Sabi nga nila, love is battlefield between the logic and emotion. Our mind is all logic. It will always give you endless reason. Whereas our heart is all emotions. It always deals with how we feel. So choose your heart, Dahlia, for it will always lead you to your happiness. Ma, hindi niya malaman kung paano sasagutin ang mga binitawan nitong salita. Alam niyang tama ang mga sinabi nito. Hindi nga ba puso din ang ginamit niya noon kay Troy? May sakit si Leandro. May sakit si Leandro? Biglang napuno ng pag-aalala ang dibdib niya para sa binata. Agad nang ngumiti ang mama niya. Nasa San Jose siya. Doon sa idinidevelop na resort doon. Sa kanya pala yun. Gusto mo bang dalhan man lang siya ng makakain? Napaawang ang bibig ni Dahlia nang makita niya ang resort na pagmamay-ari ni Leandro. Modernong moderno iyon. Nakakamangha ang napakalaking swimming pool na konektado sa dagat. Nagmukha tuloy iyon na infinity pool. Sa isang bahagi ay makikita ang man-made falls. Bagaman hindi pa tapos ang renovation ng resort, nagkalat pa din ang mga turista. Nagkasya ang mga ito sa mga bahay kubo na nakatayo malapit sa dalampasigan. Ang hula niya ay para iyon sa mga day trip dahil mayroon ding hotel at mga villa ang resort. Ipinasya niyang pumasok sa hotel at magtanong sa receptionist na naroon. Bumulaga sa kanya ang napakalawak na lobby na may fountain sa gitna at may malaking vase na pawang sariwang bulaklak ang mga laman. Gusto tuloy niya mag-isip kung nasa Pilipinas pa ba siya. Para kasing pang ibang bansa ang kalidad ng lugar na yon. Nilapitan niya ang receptionist at binati ito.
Good morning, ma'am. How may I help you? Tanong nito sa kanya. Napansin niya na bahagyang manlaki ang mga mata nito. Saglit din natigilan nito bago lumampas ang tingin sa kanya. Pagkalipas ng ilang segundo ay binalik nito ang tingin sa kanya. I'm sorry po, ma'am. Hindi ko po kayo nakilala. Hinging paumanhin nito at pinagtaka niya. Naguguluhang lumingon siya at hinanap kung ano ang tinitingnan nito kanina sa likuran niya. Ganoon na lamang ang pag-awang ng bibig niya nang bumulaga sa mga mata niya ang pagkalaki-laking larawan niya na nakadikit sa isang dingding ng lobby. Lumalabas tuloy na iyon ang centerpiece ng buong lobby ng hotel. Hindi niya matandaan kung saan kinuhanan ng larawang iyon, pero hindi pa rin niya nakikita ang larawan na iyon. Naiilang nang nginitian niya ang receptionist. Si Leandro. Nasa taas po yata. Itinuro nito sa kanya ang private elevator na siyang di umano maghahatid sa kanya sa unit ni Leandro. Hindi pa siya tapos mag-isip kung paano niya pakikiharapan ang binata ay bumukas na ang elevator. Huminga siya ng malalim bago bumaba ng elevator at humakbang patungo sa nag-iisang pinto sa palapag na iyon. Kumatok siya pero nang walang sumagot ay pinihit niya ang seradura. Bumigay naman iyon kaya tinulak niya iyon at pumasok siya. Kung namangha siya sa kabuuan ng resort, mas makapigil hininga pala ang pinasok niyang pinto. Isa yung fully furnished penthouse apartment. Napakaganda niyon na animo world-class na interior designer ang inupahan ng serbisyo para ayusin niyon. Pawang dekalidad ang mga gamit doon. Iginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Mukhang walang tao doon. Nagpasya siyang umalis na lamang. Pero bago niya marating ang pinto, ay bumukas iyon at niluwa niyon si Leandro. You are here. You are really here? Hinihingal na sabi nito. Inilang hakbang nito ang distansya sa pagitan nila at niyakap siya ng mahigpit. Ang akala ko ay binibiro lang ako ng receptionist sa baba. Binitawan siya nito at kinulong ang mga mukha niya sa mga kamay nito. Oh my God, I missed you. Wika nito bago dahan-dahang nilapit ang mukha nito sa mukha niya. Ngunit bago pa nito tuluyang magawa ang mga nais, ay umiwas na siya at lumayo dito. Naguguluhan din siya kasi. Natitiyak niyang mahal na mahal niya si Troy, ngunit bakit pakiramdam niya ay kahati na nito si Leandro. Parang mahal na din niya ang huli. Posible kayang nagkakamali lang siya ng damdamin? Baka hindi naman talaga niya mahal ito. Baka nakikita lang niya si Troy sa katauhan nito. Ang bawat kilos at galaw ay nagpapaalala sa kanya kay Troy. Napakapamilyar din ang bawat hawak nito. Ano ang nangyayari sa kanya? Binubuhay ba niya sa katauhan ni Leandro si Troy? Paano niya makakalimutan si Troy kung sa bawat kilos ni Leandro ay nakikita niya si Troy? O baka naman posible na tumibok ang puso niya sa dalawang tao, sa iisang patay na at sa isang buhay pa. At dito po natatapos ang episode na to. Abangan po ang susunod na kabanata.